Parcel time naman tayo ngayon guys.
Guys, i-unboxing natin ang ating biniling relo.
At yun na nga, binubuksan ko na ang aking parcel guys habang ginugulo ako naman ng aking bugoy dahil gusto rin niya magtanggal ng mga scotch tape dyan nakadikit sa ating parcel. Kaya nga, minamadali ko na kasi nga gusto rin niyang makita siguro kung anong laman ng aking binubuksan. Ayan, naktodo hawak pa siya oh. Hinahawakan pa niya yung ating parcel guys. Kaya doble ingat lang din ako kasi may hawak akong gunting. Baka kasi sa hindi inaasahang pagkakataon, dakmain niya yung gunting guys. Naku, masusugatan pa ang kamay. Kaya dobleng ingat talaga tayo pag mayroon tayong mga bata na nasa harapan natin at meron tayong hawak na medyo makakasugat. Kaya dobleng ingat na lang tayo. At yun na nga, nahanap ko na yung ano, buksanan ng parcel. At yun, lumabas na yung ating relo guys. Ang relo pala natin guys ay kulay gold. Tapos itim naman yung kanyang pinaka-wall sa loob. Kaya kitang-kita yung kanyang gold na number. At yan na nga, napaka-legit talaga itong store na to. May kasama pang battery talaga. Napaka-legit. At ayan na nga, umikot na yung ating relo guys. Ayan, umikot na yung kamay ng relo. Automatic pala to guys na relo natin. Nagkakahalaga lang to ng two hundred fifty sa Lazada. Napaka-legit ng store na to guys. Talagang safe na safe dumating yung ating parcel at walang gaanong naging problema at walang basag. Kaya sa mga gustong umorder, ilalagay ko na lang yung link doon sa comment section sa baba. Thank you for watching guys.
Oh my God! Wow!